Ang video na napapanood nyo ngayon ay isang pangyayari sa Java, Indonesia. Isang likas na kalamidad ang tumama doon. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang impormasyon sa video ay nagpapakita ng isang pangyayari sa Java, Indonesia. Ang likas na kalamidad na ito ay nag-udyok sa mga paglikas sa mga apektadong lugar habang ang mga otoridad ay nagtatrabaho upang tiyakin ang kaligtasan ng mga residente. Ang pagputok ng bulkan ng Semeru ay nagtakip sa Java, Indonesia na makapal na kumot ng abo at usok. Ang paglalakbay sa himpapawid sa rehiyon ay naantala dahil sa aktibidad ng bulkan. Kung ating mapapansin, sa Java, Indonesia rin ang nangyaring isa sa pinakamalakas na lindol sa kasaysayan na kumitil ng napakaraming mga buhay na ating nakontent kamakailan lamang. Kung ating mapapansin, ay gayon na lamang ang pagpapahirap kasi ng mga kaibigan nating mga Kristiyano doon. Kaya kung ating mapapansin, tila baga nagagalit ang langit dahil sa pagtratrato ng gobyerno ng Indonesia sa mga kaibigan nating Kristiyano doon. At ating pagtignan ang mga nangyayari sa Java, Indonesia na mga kalamidad na talaga namang nakakaawa mga kaibigan kung ito ay makikita natin. Hebreo twelve verse five to six. Baka nakalimutan niyo na ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya. Anak, huwag mong baliwalain ang pagdidisiplina ng Panginoon at huwag kang panghinaan ng loob kung sinasaway ka niya. Mga kaibigan, tayong lahat ay may pagkakamali. Ngunit nais ng ating Panginoong Diyos na tayo ay itama niya upang sa ganun ay makita natin ang tamang landasin. Ginagawa ng kaaway ang lahat ng bagay para tayo ay pahirapan sa pamamagitan ng mga trahedya ng buhay at mga kalamidad na ang akala ng karamihan, ang Diyos ang nagbibigay nito. Ngunit ang totoo nito, mahal tayo ng ating Panginoong Diyos at inaalaw niya lang ang mga pangyayaring ito upang makita natin ang resulta ng pagkakasala. Ngunit mahal tayo ng ating Panginoong Diyos, kaya naman magpasakop tayo sa Kanya habang maaga pa at tayo ay aalalayan niya hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, hiniling po namin Panginoon sa inyo ang iyong pong proteksyon sa amin. Salamat Panginoon dahil ginagabayan niyo po kami. Itinutungo niyo Panginoon ang aming mga landasin sa tamang daan sa pamamagitan ng mga pagdidisiplina. Tulungan kami Panginoon na masumpungan ang tamang daan at gabayan kami Panginoon sa lahat ng aming mga ginagawa araw-araw. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.